Maitanong ko lang po, itong divorce bill, lagi nating naririnig ito pero wala pa pala ito dito sa ating bansa. Meron po ba kayong alam kung ano mga bansa ba ang matagal nang may divorce na batas?
Tayo na lang po ang bansa, bukod sa Roma po, na walang divorce.
Mhm.
Yung kaisa-isa na lang ho siguro. Kaya hinihintay ho ng marami po ito eh, na magkaroon na ho ng divorce dito sa ating bansa.
Kumbaga, ano ba ang ano, kasi matagal na nating naririnig din ito na matagal na isinusulong. Pero ano yung common na naririnig niyo po, attorney, bilang bihasa sa batas?
Okay, kaya po Okay, ang the reason why ayaw ho ng mga noon ho, ano, siguro maganda ho natin lang i-differentiate nung ano ho ba meron tayo.
Opo.
Meron ho tayong petition for annulment, petition for declaration of nullity of marriage, at petition for legal separation.
Hmm. Opo.
Sa petition for nullity of marriage, day one ho nung kinasal kayo, wala nang bisa yan dahil siguro ang pinakasalan nyo, kapatid nyo, first cousin nyo, o kaya pareho kayong menor de edad, isa sa inyo menor de edad.
Mhm. Mhm.
Kaya nung kayo nagsabi ng I do, wala akong bisa ho yan.
Hmm.
Isa pa ho dyan yung tinatawag na psychological capacity. At the time of the celebration of the marriage, meron isa o dalawa ho kayo na hindi ho nyo, meron ho kayong isang personality disorder sa inyong personality structure na kaya kayo hindi nyo naiintindihan and therefore hindi ho nyo magampanan ang mga duties and responsibilities ng may isang asawa.
Hmm.
Yun naman yung petition for annulment of marriage, voidable marriage ho yun. Example ho ng voidable marriage at the time of the celebration of the marriage, hindi ho nyo sinabi sa asawa ho nyo na kayo pala po ay homosexual or lesbian, tapos na-discover ho niya pagkatapos ho kayo makasal, may takdang panahon yun para mapawalang bisa ho yung kasal na yun.
Mhm. Mm.
So those grounds should likewise exist at the celebration of the marriage. Pagkatapos meron ho tayong legal separation. Na yun naman ho, may mga pangyayari during the marriage, okay, na pwede ho, dahil nangyari ho yaan, ay pwede ho kayo maghiwalay legally.
Mhm. Hmm.
Example, nananakit ho kayo, repeated physical violence. The marriage is still intact, but under the law, you can be legally separated physically and even your properties will be dissolved and it will be partitioned accordingly.
Mhm.
So dito ngayon ho, pumapasok ngayon ho yung divorce. Sa divorce, sir, hindi ho sinasabing void ang marriage nyo. Hindi sinasabing voidable ang marriage nyo. Pero gusto ho nating Tapusin na. Okay? At pag sinabing tapos, single na tayo. At may mga grounds ho yan. Kaya ho yan sinusulong. Eh, alam niyo naman po, dahil siguro sa ating pagiging alam, ano tayo sa Panginoon, ano ho, marami hong religion na ayaw na whatever they saying is what put to, when, you know, what God put together, no man would put asunder. Kaya ho malaki ho yung ayaw ho matuloy itong divorce bill kasi parang yun na hong sinabi na, okay, pwede na natin tapusin ito. At sabihin magkanya-kanya na tayo, i-end na lang natin yung marriage. Hindi katulad ng dalawang grounds na nabanggit ko, petition for nullity and annulment. Kaya ho riyan na walang bisa kasi at the time you exchange I do's, wala hong bisa or pwede nyo nang i-annul.